Ayan guys, gagawa tayo ng laing ngayon. Ito yung mga ingredients guys. Ayan yung paminta natin, sibuyas, bawang, luya, at pork cubes. Siyempre guys, hindi mawawala ang magic sarap. Ayan. Igigisa muna natin yan guys. Ayan, nakaready na yung ating dahon ng gabi at yung tangkay. Ayan. Ayan lang ang lulutuin natin ngayon. Ulam natin sa hapunan guys. Ayan. Kahit maliliit lang siya guys, okay lang. Tapos ayan yung ating gata. Ayan, nagigisa na muna tayo guys. Igisa, kailangan igisa natin yung bawang, sibuyas, saka luya. Wala tayong sahog guys. Madalas naman ako nagluluto ng walang sahog, basta may cubes lang. O kaya ay magic sarap. Ayan guys. Kumulo na siya. Nilagay ko na yung laman na pinakuluan ko kanina. Inuna ko siya pagpakulo para malambot na. Ayan, kumulo na siya agad. Ayan, nilagay ko na yung tangkay niya. Tapos, isunod na natin yung ano, yung dahon. Ayan guys. Yan lang. Gan-, ganyan lang pagluluto ng da-, laing.
Guys, may mga maliliit ako guys.
Ay, oh, da, laing.
Hmm.
Yun. Ayan na, huli yung dahon guys. Yung sabaw kanina, may timpla na yun. Tinimplahan ko na yun guys. Tapos, tatakpan natin yan. Yan. Isalansan lang natin lahat yan. Yan. Puno na agad kasi ano nga, puro dahon. Ay, ayan na siya guys. Kumulo na, lumambot na. Ang bilis lang niyang palambutin guys kasi maliliit lang siya ng gabi. Tsaka ano pa siya, yung mga, di pa siya gaanong magulang. Ayan. Kaya ang bilis lang niyang lutuin. Biruin mo, kumulo na agad oh. Ayan. Meron ng ano yan.
Tapos
May kakanggata na yan.
sa
Dinagdagan ko ng kukumama guys para malasa, maraming gata. Ay, ayan guys, malapit nang maluto. Ang bilis lang. Bilis lang niya. Ayan. Hindi siya pwedeng halu-haluin ng maraming beses pagkahilaw pa. Kasi mangangati. Yan, perfect na kaluto guys kasi wala siyang kati. Kaya lang, hindi siya pwedeng lagyan ng sili kasi hindi makakain yung mga apo ko guys.
Ya.
Kaya ayan, ayan na. Luto na siya guys.
Hmm.
Ang sarap niya kasi may laman-laman. No? Bumili ako ng isang pirasong laman ng gabi.
Ayan guys. Oh, di ba? Ang sarap-sarap niyan. Kakain na ako kasi di ako nagmerienda eh. Alas sais pa lang. Kakain na ako. Tapos kakain na lang ulit ako mamayang gabi. Kaya yan guys, napakasarap dito guys. Marami siyang gata. Ayan. Ang sarap niya guys. Paboritong paborito ko talagang ganito, mga laing. Buti na lang nakapagtanim ako ng ganyan. Kahit maliliit guys, pwede naman. Basta tiyaga ka lang maghimay. Ayan na guys, ang sarap niya guys. Talagang magata siya oh. Napakasarap niyan. <laughs> Sarap sana kung may sili. Kaso hindi man lang makaka. Ayan, thank you sa panonood guys. Bye-bye.